Dennis Trillo, kumasa sa TikTok dance challenge habang suot ang kanyang Pulang Araw costume. Kumasa ang Kapuso Drama King na si Dennis Trillo sa TikTok dance trend na Doon sa Likod, habang suot ang kanyang costume para sa kanyang karakter sa Pulang Araw. Alam nyo na kung bakit napakadaling makatakas ng mga bihag. Kinaaaliwan sa TikTok ngayon ang mga bagong dance videos ng Kapuso Drama King na si Dennis Trillo. Kung seryoso ang kanyang role sa G M A Prime series na Pulang Araw, kabaligtaran ito ng ipinapakita niya sa social media. Patunay dyan ang dalawang TikTok videos niya kung saan suot pa niya ang kanyang costume para sa kanyang karakter sa serye bilang Colonel Yuta Saito, isang Japanese Imperial Army officer. Sa isang video, sinayaw ni Dennis ang "Dun sa Likod" dance trend habang may headphones at eyeglasses filter. Sa ngayon, mayroon na itong mahigit one point two million views sa TikTok. Bored na naman si Coronel, biro ng aktor sa caption. Ni-repost ito ni Dennis sa kanyang Instagram account at sinabing, alam nyo na kung bakit napakadaling makatakas ng mga bihag hashtag Yuta TikTok. Sa sumunod niyang TikTok post, gumawa pa si Dennis ng makapili version ng dance trend kung saan nakatakip ang kanyang ulo ng bayong habang sumasayaw. Makapili version, bago makatakas ang lahat ng mga bihag, ani Dennis sa caption. Nagkomento pa ang kanyang Pulang Araw co-star na si Sanya Lopez sa nasabing post ni Dennis. Hirit na biro ng aktres, pag maraming time si Yuta. Mapapanood ang Pulang Araw mula Lunes hanggang Biyernes, eight p m sa G M A Prime. May same-day replay din ito sa G T V sa oras na nine forty p m. Maaari rin itong mapanood sa Kapuso Stream.